So yan, uh, mabiyayang araw at maligayang pagbabalik po dito sa ating munting YouTube channel. So ang video po natin ngayon, na kung saan ay mayroon po tayo rito uh, alternator na twelve volts mula naman sa Hilux. So itatry po natin siyang i-repair, ano. So ang nag-i-issue po kasi nito ay hindi na po siya nagcha-charging sa ating battery at lumabas na rin po yung uh, battery sign warning sa ating dashboard na hindi na po umaalis. Okay? So try po natin siyang i-repair. At then bali double check natin yung kanyang uh, regulator I C at yung kanyang mga carbon. Okay? Tara, let's go.
Okay. At syempre gamit po yung ating mahiwagang mga tools para mabuksan natin yan. Tapos may dalawang screw bolt na yan. Ayan. So, uh, pudpud na po yung carbon, no? Ayan. Pudpud na siya. Saka ito, uh, palitan na lang po natin ito ng E B R. Ito, ito. Dalawang bolt lang din yan. yan. Naka-spot welding. Kinalas lang po natin siya sa kanyang terminal. Dito, yan. Yan. Nakalas na po natin. Naka-spot welding siya, hindi siya nakahinang. Dito sa terminal ulit natin ihihinang yan. Kapag uh, dumating na po itong ating orderin na uh, I C regulator, no? Ayan. I C type. Siyempre, yung kanyang carbon. Ayan, yung dalawa. Ito yung importante, uh, twelve volts, no? Ayan, twelve volts. At kabuhan kasi nitong uh, alternator, guys, ay twelve volts to, no? Bali, halos sa uh, repairable naman. Uh, maliban dun sa ano niya, ano, sa windings. Talagang ibang klase ang uh, kanyang windings, no? Carbon holder natin, guys, no? Mapapalitan, nabubuksan lang naman to. No? Kaya talaga magpapalit uh, tayo. Ayan, ito yung ating holder. Linisan natin. Ayan, nabubuksan lang ito, ano? Lock po yan, ano? Yung lock. Ayan. Itutulak lang muna yan. Ayan. Tapos nabubuksan naman yan. Alinisan natin, guys. Pwede tayo magpalit ng carbon. Ayan lang. Nakahinang po siya. Ayan, nakahinang lang po yan. Ito, ito, ito. Tsaka ito. Uh, field at saka negative lang naman. Ayan, guys, ito yung ating uh, ipapalit na carbon. Ayan. At syempre, nilinis na po natin siya. Ayan, nalilinis na po. Ayan, nilinis na po natin siya. At uh, syempre, uh, nilinis na rin po natin na maigi. Mukha na siyang uh, bago. Ayan. Ayan. So, kabit na lang po natin yung ating carbon. Ayan. Yan, uh, tanggal na natin yung stock po niya na carbon. Ayan. Ayan. Malinis na lang. Lalagay ulit tayo ng panibago. Ayan.
Ayan.
Okay, naikabit na po natin yung kanyang carbon at naihinang na po natin ito sa kanyang bracket.
Nilagyan na natin siya ng uh, carbon. So ito.
So yan, sa mga windings naman po ng ating stator, wala naman po tayo nakitang uh, naging problema, no? Okay na okay pa po siya. Kaya dito tayo sa kanyang regulator at mga carbon po ang ating pinalitan.
So yan. Nilagyan natin siya ng lock, no? Ayan, no? So,
So yan, uh, bali dumating na po yung kanyang uh, regulator I C. Ayan, ganito siya kaliit, pero may kamahalan ng kaunti. two eight plus, ganito lang kaliit. So i-set up natin dito sa kanyang lagayan. Ayan. So kung dati ay naka-spot welding yung terminal, ngayon ihinang naman po natin yan. Wala tayong spot welding kaya ihinang na lang po natin ng maigi. Yan, eh, kinalas lang po natin yan sa kanyang terminal. So apat na nut, screw bolt, ayan. So ganyan lang. Kung paano inire-repair po yan. Lagyan natin ng ano, ng uh, soldering paste para kumapit ng maayos. Tapos hinang, ganyan. So yan, nakahinang na po ano. Ah, bali, ito yung ating uh, carbon. Ayan. So ilagay natin. Tapos may lock po yan yung ating mga carbon. Hmm. Yan, okay na. Uh, natapos na po natin siyang i-repair at palitan ng uh, regulator at mga carbon. Tapos na po natin, ano, at alisin na po natin yung lock po nito ng uh, kanyang carbon. Ayan. Ayan, tapos na siya. So tatakpan na lang po natin mga nut. Ayan. At tuluyan na nga natin natapos yung ating ni-repair na alternator, idol. So yung luma na regulator I C, at tabi po lamang natin in case na magkaroon ng aberya ulit ang ating alternator, may gagawin tayo sampol. Yan. So kaya naman hanggang dito na lang muna ang video po natin at maraming maraming salamat sa lahat-lahat po ng suporta. So hanggang sa muli, God bless, mabuhay po kayo.